Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan. Di ba? Richard, trabaho ng trabaho, ang isa nagwawaldas ng pera. Yun lang masasabi ko dyan.
Nagpahayag ng suporta kay Sarah Lahbati ang mga follower matapos isiwalat ng biyenan niyang si Annabelle Rama ang tila dahilan ng paghihiwalay nila ni Richard Gutierrez. Kabilang sa sinabi ni Annabelle sa panayam ng A B S C B N, na isang buwan nang nasa poder niya si Richard. Sinabi pa ni Annabelle na trabaho ng trabaho si Richard habang, yung isa, nagwawaldas ng pera, na tila patungkol kay Sarah. Wala pang inilalabas na pahayag ang mag-asawang Richard at Sarah tungkol sa status ng kanilang marriage. Nag-ugat ang haka-haka na hiwalay na sila nang mapansin ng mga netizen na hindi na sila nagpo-post ng picture ng magkasama. Kilala kasi sina Richard at Sarah na super sweet sa mga post nila sa social media. Ilang netizen naman ang nagpayo sa Starstruck, Season five Ultimate Female Survivor na huwag na lamang patulan ang kanyang biyenang si Annabelle, na tinawag pa nilang Squammy. Dine K, wag mo na patulan yang bainan mong Squammy. Na super bungangera toxic masyado yan on mga ganyan tao kinakalimutan. Lalang awa yan Veron, push mo po yan at huwag ka na po magsalita kasi di ka mananalo sa biyenan mo. Love yourself. Ruth Ras, be strong Sarah, hayaan mo na siya kung anuman sa niya ipaubaya mo na lanang yan sa Panginoon. Nelly Albarico, hirap talaga magkaroon ng biyenan, ayaw nila may kaati sa pera ng anak nila. Sa mga single dyan alam nyo na meron na kayo idea, pag meron kayo nagustuhan tanong nyo muna kung meron pa magulang, kung wala na edi go, pag meron pa pa ha ha ha. Mananzala Maria Rosel, ha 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 barka may sarili din inaman siyang pera, grabe inaman sa waldas lol. Kayo ano sa tingin nyo ang mga paratang ni Annabelle Rama kay Sarah, totoo kaya yun?